Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys! Pag-uusapan natin ngayon, mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines, sino nga ba ang stand out sa kanilang gala night? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines Gala Night tayo ngayon. So, nung nakaraan gabi nga ay nagkaroon nga ng Gala Night ang mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines kung saan naman lahat sila ay napakabongga. Pinarampa sila isa-isa with terno, di ba? So, dalawang beses sila rumampa. Pero kasi ang masasabi ko kasi, ito yung gabi na talagang kailangan nagsishine talaga ang beauty ng kandidata. Kasi syempre dito mo makikita kung gaano nga ba kadyosa ang kandidata. The way kung paano siya gumalaw, kung paano siya kumilos. So, napaka-importante. Syempre, rumampa at hindi rin nagpakabog ang Miss Universe na si Sheynnis na talaga namang masasabi ko, oh my God, talagang she is a Miss Universe. Yung alam mo yung kahit anong ipasuot mo sa kanya. Ang nakakatuwa sa experience ni Sheynnis, no? Sa bawat bansa na pinupuntahan niya, nagsusuot siya ng mga traditional dress ng bawat bansang nabibisita niya at magandang experience yon. Kasi para sa akin, oh my God, ikaw makapagsuot ka ng terno, makapagsuot ka ng Thai dress, makapagsuot ka ng Indian dress. O di ba? Kumbaga parang grabe, sobrang winner ka doon. <laughs> No? So yun. So ako para sa akin, syempre, iba pa rin talaga yung Miss Universe. Kasi Miss Universe siya eh. Lahat ng ipasuot mo sa kanya talagang bumabagay. At ayun ang nakita natin kay Sheynnis na hindi mo siya mararamdaman na she's from another country. Talagang ramdam mo sa kanya na she's a one of the Filipino beauty queen, o, di ba? Na kahit hindi naman. Pero mabuhay si Sheynnis at talagang masasabi ko isa kang tunay na Miss Universe. So sa mga kandidata, syempre lahat sila magaganda. Lahat sila ay talagang, my God, pasabog yung beauty na meron sila. At masasabi ko, Grabe! Stand out silang lahat. Pero syempre may 10 akong napili na talagang nagustuhan ko talaga yung beauty, yung kung paano silang magdala ng suot-suot nila. So, guys, wag na natin patagalin. So, para sa akin, number 10 spot ko ay si Miss Laguna, si Miss Universe Philippines Laguna. Kasi para sa akin, yung kanyang red na terno, bumagay sa kanya at lumabas yung, alam mo yung Filipina beauty. Tama lang yung ayos ng buhok na nakaladlad, and then yung makeup niya, yung ngitian niya, tapos yung color na meron siya. She's a very Filipina beauty queen. So, sobrang gustong-gusto ko yung nakita ko sa kanya na kasi talagang nag-shine like a diamond star ang pambato ng Laguna dito nung gala night. And ang ganda ng gown. Sobrang panalo. So, gusto ko yung lahat ng nakita ko sa kanya. Mula sa styling, yung damit, and then yung makeup talagang, my God, she's a Filipina. So, gusto ko yon. Winner siya para sa akin. And then, para naman sa number 9 spot, pasok sa listahan ko, si Northern California. Yes! Northern California, oh my God. Hindi rin nagpakabog. Sobrang winner na winner sa akin yung damit niya na black and silver ba yon? And then, yung tama yung ayos ng buhok, tama yung tindig, tama yung, alam mo yun, yung lahat ng eksenang ipinakita niya mula sa styling, yung banat ng buhok, lumabas yung pagka-Pilipina niya. So, alam naman natin na lumaki ito sa California, pero syempre hindi pa rin mawawala sa kanya yung pagkamistisa. Pero dito nung gala night, talagang Filipina beauty queen ang nakita ko sa kanya at ang ganda-ganda-ganda ng mukha niya. Napaka-perfect tignan, di ba? So, yon. So, isa din sa mga nagustuhan ko para naman sa number 8 spot, syempre si Iloilo. Si Iloilo, sobrang hinangaan ko din siya dito. Ang ganda ng cut ng damit at talagang masasabi ko lumabas ang pagka-Pilipina niya kahit alam natin na she is a black beauty. Pero dito nakita ko yung Pilipina looks niya na simplihan lang, yung mga ngiti niya, yung looks niya. So, wala naman ako masabi sa hairstyle niya kasi di ba isa lang naman yung pinapakita niyang styling. Pero yung damit na suot-suot niya bumagay sa kanya at lumabas ang pagka-Pilipina niya. So, congratulations kay Miss Iloilo. Para siyang taga South Africa na pinasuot mo. Parang si Zubini Tonsi nagsuot ng Philippine Nanya or ng terno. So, ganun yung nakita ko. Pero stunning kasi masasabi ko na nadala naman ni Alexi yung kanyang suot-suot na talagang masasabi natin na lumalaban pa rin talaga ang Iloilo sa mga ganitong ano, kumbaga kaya niyang sumabay. So, ang ganda ng gown ha. Gusto ko din yung may pa, ano siya dito, yung may pa Gloves ba? So, yon. So, ayun, bongga. Tama lang yung galawan, tama lang yung ipinakita. And then, of course, para naman sa number 7 spot, si Miss Australia. Yes, Australia. Isa pa din to, na-embrace niya talaga yung pagka-Pilipina niya dito. Sobrang ang ganda ng looks, ang ganda ng tindig, everything yung nakita ko sa kanya, bumagay sa kanya yung purple na terno. So, parang ang hirap din kasi bagayan nito. Plus, nakita mo talaga yung curve. Para siyang Latina beauty na, beauty queen na, alam mo yung pinagsuot mo ng mga ganitong damitan. So, ang ganda-ganda niya nung gabing yon. So, para sa akin, number 7. And then, para naman sa number 6 spot ko, syempre si United Kingdom. Iba yung pagkakaano ng terno niya, it's para lang to evening gown eh. Pero kasi yung ayos at yung beauty na meron siya, sobrang nagandahan ako sa kanya, promise. Sobrang, sabi ko, wow, ang ganda-ganda niya. Ang ganda niya magdala ng mga ganitong suotin. So, very class, very Filipina, ano, tradition, na alam mo yon na parang hindi nawala sa kanya yung pagka-Pilipina. Yun kasi yung importante sa Filipino community, yung maramdaman mo sa kanila na Pilipinang-Pilipina yung dating nila. Kasi kapag nawala yon, ayun, medyo mahirap na. But panalo. So, congratulations United Kingdom. And then, of course, para naman sa number spot ko, syempre, pasok sa listahan ko, Bacoor. Yes, Bacoor. Hindi talaga nagpakabog si Bacoor. Sobrang, naloka lang ako doon kasi minsan may mga video ako nakita sa kanya na parang natatabunan siya nung mga yun dito niya. So, hindi ko alam, para siyang, ano, para siyang bulaklak, na para siyang paro-paro. Pero, kung paano kasi dalhin to ni Victoria Velasquez Vincent, ayun yung maganda. And then, tama lang yung ayos ni Victoria na, alam mo, binanat yung hair niya na may paano pa dito, and yung makeup niya, tama lang din, hindi naging matapang tignan. In fairness sa kanya, ang ganda-ganda niya nung gabing yon. At nagustuhan ko yung pa-eksena niya. And then, of course, hindi mawawala sa akin si Baguio. Uy, ang ganda ng suot ni Baguio, ha. Very modern. Nandoon yung talagang masasabi mo, watawat ba to? <laughs> So, ganon. Pero, ang panalo ng eksena, sobra talagang hindi talaga maawat si Baguio mula sa styling, ang ganda ng makeup, ang ganda ng pagkaka-project, talagang alam mo yung lola mo, project na project, ayaw magpaawat, and then, ang sexy, sobrang sexy niya. And panalo para sa akin, kaya naman nalagay ko siya sa number 4 spot ko. Iba talaga si Bacoor, ay iba talaga si Baguio. Si Tara Valencia talaga hindi mo talaga maawat sa competition na to. Sobrang Grabe, unstoppable, <laughs> di ba? And then, of course, si Taguig. Si Taguig naman, masasabi ko, iba din yung eksena ni Taguig. Talagang, oh my God, dito lumabas talaga yung beauty ni Taguig. Kasi siguro dahil yung height, yung alam mo yung simple lang ng terno niya, pero kapag tinignan mo siya, grabe ang elegante, di ba? So, yung height, yung smile, yung beauty, yung mga mata niya, and then gusto ko yung binanat niya yung hair niya. Sobrang winner dito. Kasi parang dito, nakita mo talaga yung pagka-Pilipina niya at in fairness sa kanya. Ang ganda-ganda niya nung gabing yun. Kaya naman para sa akin, number 2 spot, syempre, si Taguig. And then, eto, oh my God, beauty queen. Alam nyo, sa totoo lang, naloka ako kay Pampanga. Sobrang ganda ni Pampanga dito. Ang ganda ng details ng suot, ang ganda ng banat. Para siyang Susmita Sen na Charlene Gonzalez. Lumabas talaga yung beauty na tinatawag na naloka-loka ako sa kanya. Kasi iba, iba talaga dito si Cyrille Payumo. Nako, si Cyrille Payumo mukhang naghahamon. Grabe yung height, yung tindig, winner. So sabi ko nga, alam mo si Cyril, ang gagawin nyo lang dito, papapayatin lang konti, winner na. Sobrang ibang ino-offer talaga ni Cyrille Payumo in terms of beauty. Pero hindi ko kasi alam in person eh. Kasi pagdating sa camera, syempre kung photogenic ka, mas iba pa yon. So, dito masasabi ko, photogenic talaga si Cyril. Sobrang ang ganda ng mata, ang ganda ng hugis ng mukha, ang panalo ng ayos, sobrang ang perfect. Sobrang sabi ko nga, my God, Cyril, ikaw na, <laughs> di ba? So, hindi ko lang alam kung gaano ka-strong yung galawan ni Cyril. So, kailangan lang talaga ni Cyril na ipakita sa atin yung mga mabibigat na, alam mo yung galawan na datingan. So, perfect na. Nakukonvince ako si kay Cyrille Payumo na pwede din talaga natin ipadala sa Mexico. Oh my God, sumasakit yung ulo ko sa kanila. And then, of course, para sa number 1 spot, syempre nagpasabog, Ahtisa Manalo. To be honest, maganda kasi yung suot ni Ahtisa Manalo, very elegant. Pero kung titignan mo yung beauty, I think I go for Cyril kasi parang ang perfect total package. Parang sinasabi niya sa akin kasi ako ang Miss Universe Philippines. Pero pag nakikita ko na si Ahtisa Manalo, I'm convinced talaga kay Ahtisa Manalo na no, Cyril. Andiyan si Ahtisa Manalo. At parang feeling ko si Ahtisa Manalo hindi talaga nagpapakabog. Yung make-up, Grabe. Yung lipstick, ay nako, grabe ha, sakit sa ulo. And then, yung ayos ng buhok, very Filipino beauty queen. And then, sobrang, my God, it's you, Ahtisa. So, masasabi ko kasi si Ahtisa kasi iba talaga yung datingan, yung kalibre. Ito yung wala naman kay Cyril. Kasi yung kay Ahtisa kasi she's a very fire. Lalo na kapag ganitong galawan, sobrang grabe, sophisticated yung dating. Tapos parang masasabi mo na grabe talaga si Ahtisa, yung beauty niya nang gugulat. <laughs> Alam mo yon na sobrang wow, ang ganda-ganda mo dito, Ahtisa. So yon. So ginulat ako dito ni Ahtisa. But sabi ko nga, para sa number 1 spot ko at saka sa number 2 spot, they are very closer talaga. Closer na closer. Na parang nabonggahan kasi ako sa damit ni Ahtisa eh. Mas parang mas mamahalin, mas detalyado, so yon. So, more than yung kay Pampanga. Si Pampanga kasi hindi mo mapapansin yung damit. Ang mapapansin mo sa kanya, yung height, yung in-offer, at napaka-importante nun, di ba? So, yon. Anyway, so good luck sa kanilang lahat. Lahat naman ng napili ko sa top 10 ay talagang masasabi ko ang gaganda nila nung gabing yon. And then, congratulations. It's not only about sa damit kasi, it's about so kung paano mo piniresent yung sarili mo. At para sa akin, sila yung mga nag-shine like a diamond star na marami naman, pero sila yung mga nagustuhan ko. Ewan ko kung nagustuhan nyo rin. Pero syempre, i-comment below ninyo yan para malaman ko naman kung sino naman ang gusto mo. So, yon! Guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!